bigyan nyo ng zero yung putang inang Joel Chua. Uh, yeah. Ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan hanggang siya ay yung apple na yan. Ibigay mo kay Snow White Joel Chua. Di ba si Snow White kumain ng apple tapos nabilaukan. Apo yan. Bigay mo yan sa kanya. Tsaksak mo yan doon sa bibig niya. Ano si Joel Chua ba? Siya ba may-ari ng ing Ha? Hindi. Hindi. Ah, yung may-ari ng ing Kasi alam nyo, daladala niya yan lagi. Yung hopya na yan doon sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta, ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, tikitan ko iba't ibang kulay ng NB team. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng hupya. Ano Para bang hindi ako nagugutom? Para hindi ako karapat dapat bigyan ng hupya? Tapos, sinasabi niya, abogado siya, nung nandoon ako at pinapaot niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness witness nito. Resource person ninyo ako. So, bakit ako manunumpa? Tapos, o, oh, sige na. Uh, wag na yan. Si Inday Sara, hindi sumasagot. Hindi niya masagot. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Tapos, sabi ko, okay, sige, walang problema. Pinatawag nila yung mga kasamahan ko sa aming opisina. Oh, walang problema. Sabi ko, anong gusto ninyo? O, oh, sige, pupunta kami. Kaya naman namin uh, sagutin yan lahat. O, di, sige. Pagdating doon, kinulong na niya yung isang kasama namin, si Yusek Lopez. Nagalit na ako. Nagalit na ako. Dahil ako naman yung, ako naman yung hinahabol ninyo. Ako yung gusto ninyong paalisin. Ako yung gusto ninyong sirain. Bakit nyo dinadamay yung mga kasama ko sa opisina? Sinabi niya, pasensya na. Sinabi niya sa kapatid ko, pasensya na. Sabihin nyo sa kanya. Dahil lahat naman tayo dito, sundalo lang. Kayo, sundalo kayo. Kami, sundalo kami. Kami, ni Martin Romaldes. Uy, hindi lang, hindi lang buwaya, sir. tambalos yun na buwaya. Sinagot siya ng kapatid ko, sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan! Hindi ko nga alam kung paano nyo napili yan si Joel Chua pero nasabi na sa akin eh. Yan ang karakas ng inyong congressman. Ganyan ang pag-uugali ng inyong congressman. Hindi namimigay ng hopya. At sundalo, sundalo daw siya. Hindi ko lang alam kung kaya niya yung hirap ng pagiging sundalo. Sundalo daw siya. Pero hindi naman niya sinusunod yung tama. Ang sinusunod niya ay yung mali. Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi...